Dito sa buhay na ito, kapatid, ang success ay sinusukat kung gaano kayaman o gaano kadami ang material possession ng isang tao. Eh ano ba talaga ang totoong nagmamatter sa mata ng Panginoon? Pagkatapos ba ng buhay na ito, ay successful ka makakarating sa kaharian ng Panginoon? Tara, 5 minutes, pag-usapan natin. Luke 12, verse 15. And he said to them, "Take heed and beware of covetousness, for one's life does not consist in the abundance of the things he possesses." Sa verse na ito, kapatid, nagtuturo si Jesus. Nire-remind niya yung mga nakikinig na i-refocus yung priorities ng mga tao kung ano ba talaga ang mas importante sa mata ng Diyos. True life is not measured by material wealth or possession, aniya. Wala kang madadala dyan kahit ano. Totoo naman. Ang katotohanan, mawawasak lahat yan. Lahat ng ipinundar mo, kasabay ng katapusan ng mundong ito. We are made to glorify God, hindi para gugulin ang oras natin masyado at i-prioritize ang mga bagay na magpapasaya sa'yo dito sa lupa. Pero makakapaghiwalay naman ng iyong relasyon sa Panginoon. Ang destination natin ay sa langit, kapatid. Pero inuubos mo ang lakas mo sa world journey, hindi sa spiritual journey. But what truly matters para makarating ka sa destination ay yung spiritual journey. Uy, refocus, kapatid. Spend more time sa investment sa langit kaysa sa investment dito sa lupa. Matutunaw yan. Hindi natin sinasabi na bawal mag-acquire ng material things, but what these things affect ay yung focus mo sa pag-glorify sa Panginoon. Yun ang questionable. May warning sa verse, oh, tingnan nyo, about covetousness and greed. Examine our hearts for any desires that may drive us away from dependence to God. Baka kaya ka umaasenso, tinitesting ka rin ni God kung makakalimot ka. Pag nakalimutan mo na siya at nagdepend ka na lang sa sarili mo, tapos. Tandaan, ano yung sabi kong dalawang journey? World journey o life journey at ang spiritual journey. Pag nag-focus ka sa world journey, tapos ka talaga. Ang sabi ni Lord, seek to build a life rich in relationship, service, and growth in your spiritual journey, mga kapatid.
Focus sa yaman sa spirit, not sa yaman sa material possession. We are not made to follow our hearts, to follow our dreams, to believe in ourselves. Mali yun. Mali yung wini-wish natin kapag kami birthday. Believe in yourself. Follow your heart. Follow your dreams. Mali, kapatid. Kasi ginawa tayo para magpuri, sumamba sa Panginoon. Glorify the Lord. Yun ang mahalaga sa buhay nating ito. Tara kapatid, manalangin tayo. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin ang presensya ng ating Panginoon. O Ama, kami lumalapit sa iyo na may pusong nagpapakababa. Alam po namin ang lahat ng biyaya ay nanggagaling sa iyong mapagpalang kamay. Katulad ng matabang lupa, ang buhay po namin ay batid naming puno ng iyong provision and goodness. Panginoon, turuan mo kami maging channel ng blessing at huwag maging pansarili at makasariling kapakinabangan lamang. Ang pagpapala mo'y kamtan. Make our every blessing be for the glory of your kingdom. Bantayan mo ang aming puso laban sa pandaraya ng mundo, ukol sa material na yaman. Bagkus makamtan namin ang yaman ng aming relasyon sa iyo and of service to others. Turuan mo kaming maunawaan ang bawat oportunidad at basbasan namin ang mga nakapaligid sa amin mula sa iyong biyayang ipinagkatiwala sa amin. At sa buhay namin makita ang refleksyon ng pagmamahal ni Kristo sa sangkatauhan. Naway ang panalangin ito ang magpasok sa amin sa iyong kalooban, sa pangalan ng aming dakilang tagapagligtas at Panginoon, si Kristo Jesus. Amen. Salamat kapatid. Kita tayo sa bawat bukas. I-reflect natin ang mga sinasabi ng Panginoon upang maging gabay natin sa ating buhay. Kita ulit tayo bukas.